Uy, malaki.
Nawala.
Nandito.
Oh, nandiyan eh.
Ayan.
Yun.
Yun, ang haba ng galamay mga kabusing.
Ang haba ng taas.
Oh. <laughs> Kakulay ng dahon.
Taas ng mahaba.
Taas ng haba.
<laughs> Ayun.
Yun.
<laughs>
Ayun, nakita. Nasakpan si Kabusing.
Saan ba yun?
Nasa ilalim. Ayan oh.
Huwag dito.
Na, nadia, nadia.
Oh, ayun oh.
Ayun nga.
Hala.
Aros mo siya itong pag-agi ni mo dara.
Oh.
Tiger yata yun oh.
Ayun ang gagamba mga kabusing oh.
Laki eh.
Ah, kanindot ra ba? Nindot oh. Mm.
Tiger.
Ano?
May nakita na naman si pamangkin. May nakita na naman. Asang tagi ani dire?
Ano yung laway?
Kalain niyo.
Yung laway nandiyan. Tapos ang kanyang lamang nandito.
Nandoon.
Ah.
Ayun.
<laughs>
Uy, malaki.
Nawala.
Nandito.
Oh, nandiyan eh.
Ayan.
Yun.
Yun ang haba ng galamay mga kabusing oh.
Ang haba ng taas.
Taas ng mahaba.
<laughs> Kakulay ng dahon.
Taas ng haba.
<laughs>
Grabe.
Taas ng haba.
Okay. Eh, palakarin natin di. Palakarin natin si mo man ning tundiha sa una. Ah, kuwang og kumot.
Oh, sige.
Kuwang og kuyamoy.
Bungkol. Amot ito kundi. Tapos.
Ah,
Galinga. Lah, pulang-pula.
pulang-pula siya mga kabusing, puro kulang ng galamay oh dito. Parang sa ating eh, andere.
Ah,
Tulor sa pikas. Okay, hindi lang natin kunin mga kabusing, kulang yung galamay.
baka sunod na, namin na yung galamay.
<laughs> Sobra na pod.
Inata, lagi.
Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin. Ang talas ng mata ni pamangkin. Ha? Walang may bahay pero walang tao. Mang bahay.
Naram yung lawa pre.
Nawala.
Ay, yung lawa ni. Ano yung lawa?
Nawala.
Muna natin nood.
Pangitaon nun lagi kakani.
Oh.
Ah, nahara din. Murag nahara.
Yan, hinahanap pa mga kabusing.
Huwag ka nang umiyak.
Hahapa muna tayo mga kabusing. Dara. Ayun.
Dapa-dapaan ni pamangkin.
Ayun mga kabusing.
Ayun.
Ayun.
<laughs>
Ayun, nakita. Nasakpan si kabusing.
Saan ba yun?
Nasa ilalim. Ayan oh.
Huwag dito.
Na dia, na dia.
Oh, ayun oh.
Ayun.
La.
Aros mo siya itong ano pag-agi ni mo dara.
<laughs> Oh.
Tiger yata
Ayun ang gagamba mga kabusing oh.
Laki.
Ah, kanindot ra ba? Nindot oh.
Tiger.
Ang laki, nagkulang isang paa.
<laughs> Oh, kulang pa din mga kabusing oh.
Kulang, baka susunod na.
Sa susunod na kabanata.
Dadami na yan.
May kasama pa siyang langgam.
Oh.
Yung hamigas tawang tawagin oh.
Ibon na ano.
Libo na kumakamang.
<laughs> Ayan, ito yung sapot niya mga kabusing. Tapos hinahanap ni Pamangkin. Talas ni Pamangkin maghanap. Magaling.
Hanap talaga ang pamangkin eh.
Magaling si Pamangkin at saka si Bayaw. Magaling yan.
Niya eh.
Sulit yung mata, laki.
<laughs> Dami kong nakuhang kahoy talaga eh.
Ayan, ang kuha ni Bayaw oh. Panggatong daw oh. Ayan.
Gusto mo, hingi kayo sa akin.
Hingi ba daw kayo?
Bibigyan ko kayo.
Ayan mga kabusing. Palakarin natin.
Dami kong kahoy.
Ayan.
Lima, lima kakuhan.
Yan, bumaba.
Kuha niyo.
Okay.
Huwag na eh. Oh. Diba? Oh.
<laughs> Layo pang Christmas tingay. Mi pa.
Ang lang kuhan, yellow.
Mga kabusing, may nakita pa sila dito sa tabing daan. <laughs> Yan. Asa yung
Una,
Lawa. Oh, hanggang dito lang. Nakita ni Bayaw at Pamangkin. Ang tindi ng mata ni Pamangkin.
Sarado.
Yan, ang ganda.
Ito yellow ba?
Kasaktor ba sa kuwan? Yan, mga kabusing. Oh. Pa ako na doon.
Wa na ko kay ano ko sa ganan.
Diyan. Yelo ang kulay, mga kabusing.
Kayo?
Ah, tulog.
Ano kay umaga. Gabi kay kuan siya kwakit.
<laughs> Okay. Yan, sila Bayaw mga kabusing. Oh. Pamangkin. Bising busy. <laughs> Ayan, pauwi na kami mga kabusing. Ah, may nakita na tayo. May pang-upload na kami mga kabusing. Okay, paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay, pauwi na kami.